I want to wholeheartedly congratulate you for that accomplishment. Ha? Wala akong duda.
Yes.
I just want to set the record straight.
Yes, sir.
Wala akong duda sa inyo. Baka sabihin ninyo, pinatawag ko kayo dito ng hearing dahil marami akong pagdududa. Gusto ko lang liwanag ninyo, paliwanag ninyo sa buong kapuluan kung ano yung nangyari talaga.
Yes.
Ha? Alam ko na habang nagsalita ka, masyadong mabigat yung delivery of words mo. Mukhang galit ka na siguro sa akin, ha?
Hindi po, sir.
Ha? <laughs>
Senator,
Congratulations.
Gusto lang ho namin din magpasalamat sa inyo sa pagpapatawag nyo para mailahad sa ating mga kababayan ang nangyari. At of course, para pasalamatan ng husto ang pulis at ang mga tiga Batangas, lahat po ng tumulong, ang mga Coast Guard natin, lahat po, mga piskal, lahat po ng tumulong. Salamat po.
And thank you rin, sir. Being isang former Chief PNP, thank you for promoting spot promotion doon sa Chief of Police ng Alitagtag na nagka-conduct ng checkpoint. Thank you. At least recognize yung kanilang effort. Thank you. Going back to my question, kindly answer the question. Was that intelligence driven or random checkpoint, bulaga lang sa checkpoint or what?
Random checkpoint, Your Honor.
Random. Okay. So, kasi yung ibang nag-isip na sinet up lang daw, gano'n, gano'n. So, klaro, random checkpoint. Checkpoint. Okay. So, that's talagang Lord, the Lord is watching us. Sabi ni Lord, dapat mahuli ka. Dapat ma-checkpoint ka. Di ba? Dapat ma-checkpoint ka dahil kung hindi yun na-check, napakaraming buhay masisira sa shabu na yon. So magpapasalamat tayo sa sipag ng inyong mga tauhan dyan. Yun nga lang, diretso na ako sa next tanong ko kanina. First time natin ito ngayon na na-experience na shabu ang traffickers ay mga puti. Di ba? Parang ano tingin mo?
Mr.
Yes, sir. Go ahead.
Mr. Senator, pasensya na po kayo, pero ito po kasi ay sub judice po, nasa korte na po ngayon. At kami po'y nag-iingat lang at gusto po namin talagang makulong lahat ito.
I'm not asking the identity sa mga tao dito. I am just a general impression. Bakit nag-shift yung operations from mga Chinese, ngayon mga puti na ang involved. Yun lang, that's a general, I don't think this will jeopardize the case in court. Ang akin lang is, If you want to answer, bakit kaya bigla nag-shift na ganito, ibang tao na involved?
Your Honor, in as much as I want to answer your question, however, yung case na po is nasa court and there is an ongoing case build-up with the Department of Justice dito po sa pangyayaring ito, Your Honor. Sorry po.
Okay, but I just want to impress upon you that yung sub judice na yan, there is a Supreme Court ruling na whatever gustong malaman ng isang legislative inquiry ay hindi po yan covered ng sub judice rule, sabi ng Supreme Court. But anyway, that's beyond the, sabihin ko lang sa inyo, sinabi ko lang yan.
Mr. Chairperson, Lahat po ibibigay po namin sa inyo lahat po ng ano in executive session po.
Yes, go ahead, sir. Okay nga. Kaya nga sir, kaya nga Kaya nga yung tawag ito, yung executive session natin, I'm willing to hear everything.
Ibibigay po namin. Sir, yes, sir. Yes, sir. Lahat po ng info gusto nyo bibigay po namin sa inyo po lahat.
Okay, sir.
Yes, sir.
Thank you, thank you. Thank you for that.